Hello guys! Good afternoon! So for today's video, A Day with Erica tayo. Dahil dumalaw siya dito sa amin sa Takayama, nakakuha siya sa wakas ng day off niya. At na-timing naman talaga na ang punta niya dito is meron kaming barbecue party dito sa company nila Mister. So last time naka, nakapag-vlog na rin ako ng ganito, and this time naman ang main na iihaw namin is puro mga seafoods dahil nung last puro mga meat ang naihaw namin that time. So ang request ng mga kasamahan niya is seafoods. Ayan, so makikita nyo dito nakakuha ako ng mga konting video. Meron ding mga konting karne pero yung napakakonti lang dahil ang talagang pinaka-main namin is itong mga shrimp, itong ayu na fish. And ayan, kinuhanan ko ng konti yung mga kasamahan nila dito dahil nagsidatingan din ang mga girlfriends nila, puro mga bata. At syempre, ang number one na favorite ko ang awabi, abalone ata ito sa English. Napakasarap nito guys, kaya lang pricey-pricey talaga, kaya madalang lang din makatikim. At meron din sila dito mga nilagay na mga karne. Ayan, abalone. Napakalaki din nitong shrimp na ito. Meron ding shellfish. Meron ding mga iba't ibang klase ng seafoods. Kaya naman talagang nakakain tayo ng super dami at si Erica din sa wakas nakatikim din siya. Deserve ni-, din niya yan dahil napakasipag din ng batang ito. Ayan, for Erica, ang napakalaking mga shrimp. Ito naman, mga sh- shellfish ata ang tawag dito sa atin. Ayan, hindi ko to natikman dahil kinain kaagad ni Mister at ang favorite ni Aika na sakana ayu. Ito ang para sa akin. Yan, ito ata ang shellfish at saka yung abalone, yung awabi na tinatawag. So ayan, may pa-selfie-selfie dyan ang mga bata. <laughs> Hindi naman mga bata, mga, mga dalaga, mga dalaginding. At ang mga kasamahan ni Mister naman, ayan, sila ang nag-iihaw-ihaw at ang aking pamangkin na si Erica. Nakikipagkwentuhan na rin dyan ang aking bunso dahil medyo nasasanay na din siya. Yung ibang mga bata kasi naglalaro sila sa taas, so hindi ko sila nasama sa ating video ngayon. At ang second day naman namin is magsusushi kami for dinner dahil sa tagal-tagal na hindi nakadalaw ni Erica dito, for sure matagal din itong hindi nakakain ng sushi dahil puro daw mga meat ang kinakain nila sa fast food. Ayan, ang unang request niya ang salmon.
Favorite din niya yan, kagaya ko. At ito pa ang mga iba't ibang in-order namin kasi kailangan namin talagang busugin ang batang ito para naman ano, masulit niya ang pagpunta niya dito sa amin. So inuna namin yung mga gusto niyang kainin. And ito ang isa sa mga nagustuhan din niya, yung maguro, yung color red. Si Aika nag-start na rin diyang kumakain. Siyempre si Mister, ayan, pag ganyang kulay <laughs> na lalagyan, yan ang pinakamahal. Ito naman yung ika, squid, sa atin. So ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano ka-approve kay, kay Erica ang mga kinakain niya. Ayan, di ba kitang-kita sa pagmumukha niya? <laughs> With thumbs up pa yan, di ba? Ito naman ang para kay Irie, ang unagi at saka yung tamago, yung color yellow. Ayan. Ito naman yung pa- may pagkatempura na sushi. At ayan, si, I- si Erica kasi gusto niya ng aspara no tempura daw. Kaya nag-order din tayo. Ayan, kain ka lang ng marami be dahil uuwi ka na bukas. <laughs> And after naman namin dito guys sa Usushi, didiretso kami sa Nyukawa dahil meron silang summer festival doon, summer fireworks. So nagkasabay kasi ang araw ng um, Takayama Fireworks at saka sa Nyukawa Fireworks. Kaya lang kasi yearly sa Takayama Fireworks na kasi nak- kami nakakapanood. So never pa kami nakapunta sa um, Nyukawa Matsuri. So ito yung pinaka city hall nila dito dahil meron ditong gathering, yung Natsu Matsuri Summer Festival ang tawag. So ayan, makikita nyo may mga dalaginding dyan na nakayukata sila, yung summer dress ng Japan. Kasi yan talaga ang sinusuot every time na may mga matsuri. So meron ditong mga konting programs, may mga kantahan, sayawan, pero syempre hindi tayo nakakuha ng madaming video dahil alam niyo na si Irie, hawak-hawak ko siya, baka mawala sa paningin natin dahil napakadaming tao guys, sobra. Kaya si Erica nakakuha ng konting clip dito kaya binigay niya sa akin. And maya-maya din guys is magi-start na ang kanilang pahanabi. Ilang minutes lang naman daw kasi ang hanabi. Bawat barangay po merong mga summer festival na tinatawag. So sa amin kasi on August ten pa ang summer festival namin doon at meron ding summer fireworks. Although maiiksi lang yung mga summer fireworks nila, unlike sa mga iba't iba, iba't ibang lugar ng Japan na talagang napakabongga, pero at least Ang makapanood ka lang ng kahit ilang minuto ng summer fireworks is napaka-satisfying na talaga. So, ang dami-dami ko nang sinabi, diba guys? Super na-miss ko kasi makipagkwentuhan sa inyo kasi talagang napaka-busy natin. Ang daming activities ni Aika kasi nanalo din sila sa brass band. So, kailangan nilang makipag-compete sa region. Kaya napaka-busy natin kahit na summer vacation ng mga bata. So ayan, napakadaming tao, di ba guys? Kaya iniiwasan ko din na makipagsiksikan talaga dahil alam niyo na si Irie and the fireworks start. So panoorin niyo muna itong simpleng fireworks ng Barangay Nyukawa.
眠たいな。眠たいな。
おー、綺麗。うん。